Sinimulan ng Rusya ang digmaan sa Crimea gamit ang 12 modernong fighter jets mula sa Elite Air Squadron. Ngunit higit kalahati nito ay nawala na. Nasa bingit ng ganap na pagkatalo ang fleet ng mga jet nito sa Crimea. Isa na namang nakakahiya na talo para sa Rusya at malaking panalo para sa Ukraine. Ang kwentong ito ay nagsimula bago pa man ang pananakop. Noong 2014 aneksasyon ng Crimea. Matapos sakupin ang peninsula, ipinadala ng Moscow ang ika-43 Naval Attack Aviation Regiment nila roon. Ang regiment ay nakabase sa sinakop na Sarki Airfield sa labas ng lungsod ng Sarki, kanlurang baybayin ng Crimea. Nilagyan ito ng ilang Su-24 bombers at dos dosenang Su-30 SM fighter jets. Ang mga jet na iyon ay ilan sa pinakamagagaling sa buong arsenal ng Russia. Batay ang mga ito sa orihinal na Su-30 na dinevelop sa Soviet Union noong 1980 para palitan ang mga luma ng jet noong Cold War, gaya ng MiG-29 at Su-27. Unang lumipad noong 1989. Sumikat ang Su-30 na nagkaroon ng mga espesyal na bersyon na ini-export sa iba't ibang bansa. Isa sa mga bersyon ay ang Su-30 Modernizirovanny Kommercheski Indiski, isang espesyal na Su-30 para sa Indian Air Force. Dinisenyo ito kasama ang Indian Defense Company, Hindustan Aeronautics. Pinagsasama ng Su-30 Modernizirovanny Kommercheski Indiski ang pinakamahusay na bahagi ng Su-30, Su-27 at Su-37. Ang Su-30 Modernizirovanny Kommercheski Indiski na may advanced avionics, sensors, at mas malalakas na sandata kaysa sa orihinal na modelo, ang pangunahing air superiority fighter ng Indian Air Force. Nasiyahan ang Russia sa variant na ito. Kaya gumawa sila ng sarili nilang version na tinawag na Su-30 SM. Ang Su-30 SM, isang 4+ generation fighter, ay isa sa pinakamaraming gamit na fighter jet ng Russia. Ipinagmamalaki nito ang maraming kalamangan kumpara sa mga naunang modelo. At kahit na hindi nito kayang tapatan ang ilan sa pinakamagagaling na American jet, at nalampasan na rin ito ng ibang Russian model gaya ng Su-57, isa pa rin itong mabagsik na puwersa sa himpapawid. Mayroon itong high-end na N011M bars radar system halimbawa, na tumutulong dito na makita at matukoy ang mga target hanggang 250 milya ang layo. Mayroon itong frontal horizontal fins at steerable thrusters na nagbibigay sa Su-30SM ng mataas na liksi sa ere para makaiwas sa sandata ng kalaban at manalo sa dogfight. Pwede rin itong lagyan ng iba't ibang armas tulad ng air-to-air, air-to-surface, at guided o unguided na bomba. Sa payload na lampas 17,000 pounds, tampok din ang Smart Protection System para sa mas mataas na kaligtasan at electronic warfare capability. Sa madaling salita, Ang Su-30SM ay mahalagang bahagi ng panghimpapawid na arsenal ng Russia. At nang maglagay ito ng malaking bilang ng mga jet na ito sa Crimea, hindi kailanman inakala ng Kremlin kung gaano karami ang mawawala sa kanila. Malamang inisip nila na magiging panakot ang mga jet laban sa anumang pag-atake o galaw militar ng Ukraine sa peninsula. Sila ang naging target. At ang unang pagkawala ay nangyari mahigit isang linggo pa lang mula simula ng pananakop. Noong Marso 5, 2022, isang Su-30SM ang pinabagsak mula sa himpapawid ng sandatahang lakas ng Ukraine at bumagsak sa rehiyon ng Mykolaiv sa Ukraine. Naka-eject at nakaligtas ang piloto at navigator at nahuli ng mga Ukrainian. Isa sa kanila ay nakilalang si Major Oleksiy Golovensky, ang commander ng Aviation Squadron noong panahong iyon. Ilang buwan ang lumipas, noong 9 ng Agosto 2022, mas matindi pang dagok ang tinamo ng fleet ng mga fighter jet ng Russia sa Crimea. Bigla, sunod-sunod na malalakas na pagsabog ang narinig sa paligid ng Sarki Air Base. Sumabog ang apoy at kumalat ang makapal na usok, mistulang sumabog ang buong bus mula sa loob. Sa unang ulat, 3 o 4 na pagsabog ang nabanggit. Pero kalaunan umabot ito sa 15 ayon sa ilang ulat. Nagdeklara agad ng state of emergency ang mga Ruso bago igiit na aksidente lang ang mga pagsabog. Nakita ang mga tao na nagtatakbuhan palayo, kaya agad dinala ang mga residente sa emergency shelter matapos lumabas ang lawak ng pinsala. 5 Su-24 at 3 Su-30SM jet ang nawasak noong araw na iyon. Isa pang Su-30SM ang nasira sa pag-atake at tatlo pang Su-24 ang pinaniniwalaang nasira rin, ayon sa mga ulat ng media at satellite imagery ng paliparan. Hindi agad inako ng Ukraine ang pananagutan sa pag-atake. Nagbiro online ang Defense Ministry na nagbabala sa mga Ruso tungkol sa fire safety at pagbabawal ng paninigarilyo sa ilang lugar. Pero ayon sa military analyst at eksperto, base sa footage at satellite images, malamang na ito ay tumpak na tinarget na pag-atake at hindi aksidente. May ilang source na nagsabing maaaring nagpakawala ang Ukraine ng United States made MGM, 140 ATACMS missiles sa Sarki, o gumamit ng sariling HRIM-2 ballistic missiles o R-360 Neptune cruise missiles. Maraming teorya at ideya ang lumitaw. Ngunit walang nakumpirma hanggang unang bahagi ng Setyembre 2022 nang aminin ni Valery Zaluzhny, Commander-in-Chief ng Ukraine, na ang sandatahang lakas nila ang responsable sa pag-atake. Kinumpirma ni Zaluzhny na gumamit ang Ukraine ng sariling sandata sa pag-atake.
na nagdulot ng pagkawala ng 10 eroplanong pandigma ng Russia. Anya, hindi lang militar ng Russia ang tinamaan ng pag-atake, kundi layunin ding subukan ang kumpiyansa at kawalang pananagutan ng Kremlin. Patunay ito na handa ang Ukraine gumanti at magdulot ng malaking pinsala sa sarili nitong paraan. Isa ito sa pinakamalaking tagumpay ng Ukraine sa simula ng digmaan at naging hudyat ng mga sumunod na pag-atake. Katulad ng Operation Spiderweb Strike ngayong taon, kung saan ginamit ng Ukraine ang mga drone para atakihin ang hindi bababa sa apat na paliparan ng Russia sa isang araw. Kaya, ilang buwan matapos simulan ang pananakop, apat na sa 12 Su-30 SM ng Russia sa Crimea ang nawala. At isa pa ay malubhang nasira at kailangang ayusin. Pero hindi roon nagtapos ang Ukraine. Noong Setyembre 11, 2024, isang Russian Su-30 SM fighter jet ang tila basta na lang naglaho malapit sa lungsod ng Sevastopol, ilang sandali matapos maglunsad ng missile strike sa Ukrainian port city ng Odessa. Nagbahagi ang open source intelligence analysts sa Telegram. Bandang 11:40 PM kagabi, nawawala ang Su-30 SM tactical aircraft ng Russia sa Black Sea matapos maglunsad ng KH 31P missiles sa Odessa. Kasalukuyang may rescue at search operations sa lugar ng pagkawala niya, 39 na milya mula sa Lizni Port. Walang detalye tungkol sa dalawang crew member at malamang pareho silang hindi nakaligtas. Di nagtagal, lumabas ang totoo sa misteryosong pagkawala. Isang espesyal na unit ng Defense Intelligence ng Ukraine Main Directorate of Intelligence ang nagpatumba sa jet gamit ang tulong ng isang Manned Portable Air Defense System o Man-Portable Air Defense Systems ayon sa ulat ng Main Directorate of Intelligence Press Release. Sa operasyon sa Black Sea, winasak ng mga sundalo ng Special Unit ng Defense Intelligence of Ukraine ng Ministry of Defense ng Ukraine ang Russian Su-30 SM combat aircraft gamit ang Man-Portable Air Defense Systems. Ang bumagsak na fighter jet sa dagat ay pag-aari ng ika-43 RD Separate Naval Aviation Regiment ng Russian Federation, nakabase sa Sarki Airport. Sa pansamantalang sinakop na Crimea, nawalan ng kontak ang mga mananakop sa combat board noong Setyembre 11, 2024, alas 5 ng umaga. Mga 3 oras pagkatapos, naglunsad ang mga Ruso ng search and rescue gamit ang Antonov 26 eroplano at Mi-8 at KA 27 helicopter. Pagsapit ng tanghali, nagulat ang mga mananakop sa kanilang command tungkol sa kahina-hinalang aviation fuel na mantsa sa dagat, 43 milya hilagang kanluran ng Cape Tahankut. At di nagtagal ay natagpuan nila ang mga labi ng Su-30 SMD. Ang presyo ng ganitong eroplano ay nasa dolyar 50 milyon.
Mas maaga ngayong taon, noong Mayo 2 naganap ang isa pang espesyal na pagkawala. Maaga pa lang, iniulat ng balita at social media na may tripulanteng Ruso ng eroplano na nalaglag sa Black Sea at sinagip ng sibilyang barko matapos ang drone attack ng Ukraine. Hindi pa alam noon kung anong eroplano sila galing o kung ano talaga ang nangyari sa kanila. Pero agad ding lumabas ang mga detalye at nagulat ang buong mundo nang malaman ang totoo. Lumabas na ang mga Ruso ay sakay ng isang Sukhoi Su-30 na fighter jet na pinabagsak ng Ukrainian Magura maritime drone. Ito ang unang beses sa mundo na isang drone mula sa tubig ang nakapagpabagsak ng eroplanong pandigma. Isa na namang patunay ito ng inobasyon at talino ng mga Ukrainian na naghatid ng tagumpay. Ang Magura drone ay pinapatakbo ng espesyal na unit ng Defense Intelligence ng Ukraine, katuwang ang Ukrainian Defense Forces at Security Service. Ayon sa post ng Main Directorate of Intelligence sa Telegram, unang beses sa mundo na winasak ng mga sundalo ng Main Directorate of Intelligence ang kalabang eroplanong pandigma gamit ang Magura Naval Drone. Noong Mayo 2, 2025, ang espesyal na unit ng Main Directorate of Intelligence ng Ministry of Defense ng Ukraine, sa pakikipagtulungan sa Security Service of Ukraine at sa Defense Forces ng Ukraine, ay nagpatumba ng isang Russian Su-30 sa Black Sea. Ito ang unang beses na naval drone ang gumamit para wasakin ang eroplanong pandigma. Isinagawa ng espesyal na unit ng puwersa ng Ministry of Defense ng Ukraine, Group 13, ang makasaysayang pag-atake gamit ang Magura Unmanned Maritime Platform Missile. Ang multi-role fighter ng aggressor na Russia na nagkakahalaga ng dolyar 50 milyon ay nagliyab sa ere at bumagsak sa dagat sa teritoryo ni Neptuno. Matagumpay na inatake ang eroplanong pandigma ng kalaban malapit sa daungan ng Novorossiysk, kung saan nakatago ang labi ng Black Sea Fleet ng mga Muscovite. Paalala na noong Disyembre 31, 2024 dahil sa Magura Vilima Missile Sea Drone. Sa unang pagkakataon sa mundo, nakasira ng target sa himpapawid ang espesyal na puwersa ng Air Defense Forces ng Ministry ng Depensa ng Ukraine. Dalawang Mi-8 helicopter ng Russia. Hindi lang nito pinahina ang fleet ng jet ng Russia sa Crimea. Pinatunayan din na mas malakas at may kakayahan ang maritime drone ng Ukraine kaysa sa inasahan ng mga analyst. Ang huling pagkawala ng Su-30SM ay noong Agosto 15 nang ma-intercept ng Naval Intelligence ng Ukraine ang radyo ng Russia na kinumpirmang nawala ang kontak sa Su-30SM habang nasa misyon sa paligid ng Snake Island sa Black Sea. Sa Telegram, iniulat ng Naval Forces ng Ukraine Naka-intercept ng Navy Intelligence ang radyo tungkol sa pagkawala ng kontak sa Su-30SM ng mga Ruso sa nagsasagawa ng misyon sa timog silangan ng isla ng Zmiinyi. Malamang bumagsak ang eroplano sa di pa alam na dahilan. Kasalukuyang nagsasagawa ng search and rescue ang mga mananakop. Ayon sa impormasyong mayroon, natagpuan ang mga labi ng eroplano sa ibabaw ng dagat. Hindi pa nakikilala ang mga piloto. Umabot na sa 7 ang nawasak na Su-30SM mula sa Crimean Fleet at 2 pa ang nasira. Nabanggit ang pag-atake sa Sarki Air Base noong 2022 at drone strike sa Sarki nitong Hulyo. Marami ring Su-30 at iba pang Russian fighter jets ang nasira o nawasak sa iba't ibang lugar sa digmaan hanggang ngayon. Noong Abril, iniulat ng militar na intelihensya ng Ukraine ang sabotahe sa military airfield malapit sa Rostov-on-Don, Russia. Iniwan nitong naglalagablab ang isang Su-30SM multi-role fighter, nasirang Su-30SM na eroplano ng kalaban at lumalakas ang oposisyon sa Putinismo sa Russia. Isa pang kilos ng paglaban sa kriminal na rehimen ni Putin sa Russia. Sa Rostov-on-Don Central Airfield, nasunog at nawasak ang Su-30SM multi-role fighter ng mananakop. Tail number 35. Ang tinatayang halaga ng nasirang eroplano ng kalaban ay dolyar 50 milyon. Una, usapin ng halaga. Tulad ng nabanggit, hindi mura ang Su-30SM fighter jets. Mahal ang mga eroplano, umaabot sa dolyar 50 milyon ang bawat isa. Pinabagsak ng Ukraine ang 7 sa Crimea. Nagdulot ito ng 350 milyong bayarin sa Kremlin. Mas mahalaga ito ngayon kaysa dati dahil ang ekonomiya ng Russia ay papalapit na ng papalapit sa ganap na pagkasira. Si Vladimir Putin, presidente ng bansa, ay walang ingat na gumastos ng malaking pera mula sa National Wealth Fund ng Russia para sa pananakop sa Ukraine. Sa proseso, ang National Wealth Fund ay tinatayang higit sa dolyar 180 bilyon bago nagsimula ang pananakop. Pagdating ng 2025, bumaba ito sa dolyar 35 bilyon na nagpapakita ng mahal na gastos ng labang ito. Ginamit ang pondo para sa iba't ibang layunin, tulad ng pagbili ng mga Shahed drone mula sa mga kaalyado gaya ng Iran at pakikipagkasundo sa North Korea upang palakasin ang hanay ng mga Ruso. Namimigay ng malalaking halaga ng pera sa mga bagong recruit bilang kabayaran sa napakalaking bilang ng mga nasawi na dinanas ng bansa. Nagtayo ng bagong planta para sa produksyon ng militar tulad ng kamikaze drone, bahagi ng fighter jet, glide bomb at iba pa. Gumagastos ang Rusya ng lampas sa kaya nito, ayon sa mga pinuno ng pananalapi na nagbabala ng resesyon kung hindi magbago ng direksyon ang bansa. Napilitang aminin ni Putin ang pagkatalo sa pananalapi at nangakong babawasan ang gastusin sa depensa sa 2026 Samantala, mas mahirap na ang buhay ng karaniwang Ruso ngayon dahil higit doble na ang presyo ng pangunahing pangangailangan. Kaya kapag nawalan ang Russia ng mahalagang kagamitang militar gaya ng radar, tangke, depensa sa himpapawid, o Su-30 SM fighter jet na nagkakahalaga ng dolyar 50 milyon, malaki ang epekto nito. Lalo nitong pinahihina ang ekonomiya ng bansa. At kahit na kayang gumawa ng Russia ng mas maraming jet para palitan ang mga nawala, talo na sila sa aspetong iyon. Hindi nila kayang gawin iyon palagi. Tumataas ang gastos at tuloy-tuloy ang pagkalugi. Dahil nasira at nawasak na ng Ukraine ang ilang Su-30 ngayong taon pa lang. Ang pagkasira ng mga Su-30 SM ay nagpapahina rin sa kumpiyansa at kontrol ng militar ng Russia na napakahalaga lalo na sa isang lugar tulad ng Crimea. Mahigit isang dekada ng kontrolado ng Russia ang peninsula. At malinaw na naniniwala ang Kremlin na magtatagal pa ang kanilang pamumuno sa Crimea. Malinaw na iba ang pananaw ng Ukraine. Habang ipinagtatanggol ang mga lungsod sa frontline at matapang na nakikipaglaban sa Donetsk, Luhansk, Kharkiv at Kherson, nagawa ring maglunsad ng maraming atake ng hukbong Ukrainian sa Crimea sa gitna ng labanan. Sa ngayon, sinikap nitong palayain ang peninsula. Dahan-dahan, pinahihina ang posisyon ng Russia doon at ipinaalam sa Kremlin na hindi nila basta-basta mapapanatili ang lupang iyon ng walang kalaban. Sa simula pa lang ng digmaan, inatake na ang mga target gaya ng tulay ng Kerch na nag-uugnay sa mainland Russia at Crimean Peninsula. Ang tinukoy ng dating Ukrainian Major General Dmytro Marchenko ang tulay ng Kerch Strait bilang pangunahing target ng sandatahang lakas ng Ukraine at sinabi, ang tulay ng Kerch Strait ang target number 1 para sa sandatahang lakas ng Ukraine. Ito, hindi rin ito sikreto, para man sa kanilang militar o sa ating militar, pati na rin sa kanilang mga sibilyan at sa ating mga sibilyan. Nagpalipad din ang Ukraine ng missile at drone na tumama sa mga pangunahing target militar sa Crimea, tulad ng Operation Crab Trap noong Setyembre 2023, ginamit ang Storm Shadow cruise missiles sa Sevastopol para sirain ang headquarters ng Russian Black Sea Fleet, o ang mga pag-atake noong 2024 sa mga airbase sa Dzhankoy at Belbek, kung saan winasak ang mga mamahaling kagamitang militar tulad ng MiG-31 fighter jets. Tumutulong ito sa pagtaas ng morale ng mga Ukrainiano, pagpapakita ng tibay ng militar nila, at paulit-ulit na pagpapahiya sa Russia. Pero sa lahat, ang pinakamahalagang benepisyo para sa Ukraine sa pagpapabagsak at pagsabog ng mga high-end na fighter jets ng Russia ay ang malinaw na katotohanan na ito ay tiyak na nakakaligtas ng buhay at ginagawang mas ligtas ang bansa kahit papaano. Tulad ng nabanggit sa simula ng video, ang Su-30 SM ay malalakas at maraming gamit na fighter jets na kayang gumawa ng air-to-air at air-to-ground na atake.
Nagdadala sila ng malalaking kargamento, nagbabagsak ng guided bomb, at nagpapaputok ng mapanirang misil na nag-iiwan ng pagkawasak at kamatayan. Ilang beses na rin silang ginamit noong digmaan para pumatay ng Ukrainians at sirain ang imprastruktura ng bansa. Ginamit ng Russia ang Su-30SM para maglunsad ng KH-31C at KH-58 anti-radiation missile sa pagsupil ng air defense ng Ukraine. Ginagawa nitong mas madali para sa mga drone at iba pang mga missile na makalusot sa mga depensang iyon at matagumpay na tamaan ang kanilang mga target. Kapag mas maraming jet ang napipigilan ng Ukraine, mas mahihirapan ang Russia sa pagpaplano at paglulunsad ng operasyon. Mas marami pang mga nakamamatay at mapanirang pambobomba, mga pag-atake ng missile at mga nakamamatay na grupo ng drone. Ibig sabihin, mas kaunting pinsala at buhay ang mawawala. Ngayon, dahil sa lumiit na bilang ng mga eroplano na magagamit, mas kaunting bihasang piloto at operator na kayang magpatakbo ng mga jet ng epektibo, at isang ekonomiyang lalong naghihirap at sugatan, hinaharap ng Russia ang ganap na pagkatalo sa himpapawid. Samantala, pinatibay ng Ukraine ang puwersa ng kanilang himpapawid gamit ang French Mirage 2005 at American F-16 mula sa mga kaalyado sa NATO. Nag-i-invest at nag-i-innovate ang Ukraine sa electronic warfare para lalong pahinain ang opensibang panghimpapawid ng Russia. Naglalagay sila ng malaking static na pader laban sa Shahed. Bumabagsak ang mga drone mula sa himpapawid at gumagawa sila ng murang kagamitang lokal para madalas magmintis ang mga glide bomb ng Russia sa target. Ikaw, maaari kang matuto pa tungkol sa mga kamanghamanghang inobasyong ito at mga pinakabagong tagumpay sa aming mga pinakabagong video. At huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aming pinagkakatiwalaang channel para hindi ka mahuli sa mas marami pang kapanapanabik na balita, nakaka-inspire na mga pangyayari, at matitinding ulat mula sa harapan ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia.